Uh, magandang hapon. Uh, ang pangalan ko is Samuel A. Mejes and nag-aaral ako dyan sa N U Fairview. Ang kursong kinukuha ko sa N U Fairview ay B S Architecture and fourth year student na ako. Pinili ko kasi yung architecture. Ang, ang pinaka naging root kasi na nung bata ko, uh, mahilig ako mag-organize ng mga laruan ko. Um, hindi ko siya technically, technically laruan ng iba, kundi naging laruan na rin ng iba. Um, napulot siya from ano, labas, sa streets. Um, wala kasing kakayanan yung parents ko na ano nun, na parang bumili ng laruan para sa akin. Naisip ko na kinailangan ko magtrabaho kasi, or sabihin natin part-time, part-time job habang, habang nag-aaral. Nung magte-third year na ako. Kasi kinakailangan ko ng sariling laptop. So, nag-decide ako na magtrabaho since yung family nga rin namin um, nagsasuffer sa financial din. Um, hindi lang sa tuition, kundi sa pang sariling kabuhayan na rin ng namin, namin pamilya. So, ayun, napagdesisyonan ko na maghanap ng ano, part-time, part-time job, which is yung joyride. May pagka-emotional din naman akong tao, pero hindi ko kasi sa kanila pinapakita na iiyak ako sa harapan nila, luluha ako sa harapan nila. Ano, pupunta lang ako sa isang lugar, tapos ayun, magdadrama, parang ganun. Hawakan ko yung ano, yung pag-iisip na yun. Hindi lang din naman ako yung nag-aaral ng time na yun, may mga kapatid din ako na nag-aaral. Napag-isip-isip ko na, kumbaga, kailangan, kailangan ko talagang kumilos. And somehow, nakatulong naman yung ano, yung pagjo-joyride kasi nabili ko yung laptop na gusto ko and kaya niya makipagsabayan sa mga rendering stuff.
Okay, good morning. Ako po si Maria Lorena Mejes. Uh, pwede niyo po akong tawagin Malu.
Ano po masasabi niyo sa anak niyo?
Uh, yun. Pagpatuloy niya lang yung kanyang kasipagan sa pag-aaral and then yung pagiging active sa church kasi yung buhay na merong, meron tayong kasama ang Panginoon, nandun talaga yung gabay ng Panginoon sa buhay natin para nandoon yung ano, tagumpay na matatawag.
So, um, ayun po, may an papakita po kasi kaming video sa inyo.
Uh, Mapa, uh, eh, tapos naman na yung isa kong at isa, na, isa mong anak, sa isa kong kapatid, uh, mga pag-aral, kahit pa paano nakakatulong na sa atin, trabaho na. And bilang estudyante, architecture, and makakapagtapos na, and Gusto kong ano, gusto kong mag-give back sa mga sakripisyo ng mga ninyo. Yung, yung pag-aaral, pag-aaral, lalo na sa akin, this architecture, um, private school, thank you for you. Maraming salamat sa mga sakripisyo niyo. Um, hindi, hindi ko makakalimutan yan. Um, every simangot nyo, uh, every luha nyo minsan, every time na pag-aaway ninyo ng mga, ng mga magulang, ng magulang ko, at dalawa, pag, pag, pag-aaway ninyo ni mama, ni papa, um, hindi ko makakalimutan yun. Ah, mga pinagdaanan natin. Kaya, gusto ko, gusto ko makapagtapos ng pag-aaral na makikita ko sa sarili ko na kaya ko, kaya kong gawin at kaya kong higitan yung ginawa ninyo sa tatlo magkakapatid. And kasi yun yung dapat kong gawin. And bilang kuya, gusto ko matutunan na mag-take ng responsibility sa isang bahay, sa isang pamilya. Then yun, sana gabayan tayo na Lord na mangyari yun and walang mangyari kalokohan. And pagpatuloy, today lang, and yun lang. Ah, mahal ko kayo. And sana kumapit na kayo, huwag kayo lagi mag-aaway.
So napakahalaga talaga yun sa buhay ng tao na sa buhay natin kasama natin ang Panginoon kasi nandun yung gabay niya. Nandun talaga yung provision niya, yung blessings ng Panginoon kapag ah, kasama natin siya sa buhay. <laughs>
Tayo.